So ito po, Diyos ko, problema na naman sa aming tahanan. Charot. <laughs> Um, ito po, merong nahanap na mga dokumento dyan po sa Pogo sa Porac, Pampanga, uh, na pirmado ni dating presidential spokesperson Tatay Harry Roque. Okay? Nireport po sa G M A kung ano yung mga dokumento na yon at uh, pati yung kanyang sagot. So panoorin muna po natin tsaka tayo mag-react.
Sorpresa ang tao ang mga dokumentong nakita sa isa sa mga dormitoryo. Appointment papers ito ng isa umanong executive assistant sa Malacanang sa opisina ni dating presidential spokesperson Harry Roque. May petsa itong January four, twenty twenty-one. Meron ding affidavit of support na permado umano ni Roque nung wala na siya sa gobyerno. Nakasaad dito, nasasagutin niya ang gastos ng dati niyang executive assistant sa biyahe nila sa Europe Oktubre nung nakaraang taon.
Swerte.
Yun nga yung nakakapagtaka, ah, bakit nandito yung mga documents na yon.
Sabi ni Roque, abogado siya na nagpapaupang kumpanya sa isang court case pero wala raw siyang kinalaman sa Pogo operation.
Hmm.
Huwag daw haluan ng kulay ang nakuhang appointment papers ng kanyang tauhan nung siya pa ay nasa Malacanang.
Tagal ko na nga pong ah, empleyado yan, no?
Apo.
Ah, pero matagal na pong hindi siya nagtatrabaho sa akin. Ah, tingin ko po kasi nag-aaral siya somewhere dyan sa Clark, no?
Mm.
Eh, baka nakitira po siguro dyan.
Yun na. Uh, meron pang additional news eh.
Sa isa pang gusali, nakuha ang mga latigo na pinaniniwalaang ginagamit sa pag-torture sa mga empleyado ng Pogo Hub.
Ba't naman mga latigo?
Meron ding natagpo ang mga gamit na pang text blast o pagpapadala ng maramihang message ng mga scammer. Kinolekta rin ang mga papeles para matukoy ang mga sangkot sa Pogo Hub at kanilang mga koneksyon. Sa isang pahayag,
Oh, yun. Hi! Diyos ko po. Ano ba yan? Um, una, una, uh, I don't think meron naman direct, direct na involvement si Tatay Harry Roque dito sa Pogo. Pero either way, eh, kailangan tignan. Okay? Yung kanyang executive assistant na yan, tinatago pa nila yung pangalan. Sino ba yan? Uh, bakit siya may daladalang papeles na mga, ano yun eh, mga top level na papeles yun eh, kasi mga appointment papers and all that. Bakit siya, bakit niya dala-dala yun at bakit nandiyan sa loob ng uh, Pogo Hub? Parang ang sabi ni Tatay Harry Roque, eh, baka nakitira kasi nag-aaral sa Clark. Sa, di ba? Ano, makikitira ka sa Pogo. Ganun ba yung Pogo? Parang may pwedeng upahan? <laughs> Di ba? Saan ka nakakita ng Pogo na pwedeng umupa, pwedeng mag-dorm yung pong mga <laughs> estudyante doon sa kanilang Pogo? Eh, napakamasikreto ng mga yan. Lalo na nakita nyo, may mga latigo. Di ba? Baka may mga, <laughs> baka iba yung trip ng mga <laughs> nandiyan sa Pogo na yan. Um, sa akin ah, Ayaw na ayaw naman nating pag-akusahan kaagad si Tatay Harry Roque o kung sino man. Pero uh, we should get to the bottom of this. Bakit nandun yung mga papeles na yon? Malamang dun yun sa dating executive assistant na sinama ni Tatay Harry Roque sa Europe last year, all expenses paid. Diba? So, kailangan malaman. Anong ano mo dyan? Anong ginagawa mo dyan? What business do you have there? At uh, bakit mo dala-dala yung mga papeles na yan dyan? At uh, syempre, ang, ang problema guys, nakita nyo naman parang ang daming mga cellphone, ginagamit siya for scams, hindi natin alam, baka ginagamit siya for surveillance, baka ginagamit siya na, hindi natin alam, di ba? Baka parang hub na pala yan ng mga spy. Di ba? Mga spy, di ba? Hindi natin alam, baka na-infiltrate yung ating gobyerno. Wag naman sana. Hindi natin, hindi ko, hindi ko naman alam kung sino yung, sino yung, so, sa akin, kung ano mang rason dyan, kung bakit nandyan yung papeles na yan, kailangan pong imbestigahan, kailangan tignan, kailangan busisihin mabuti. We need to ask the important questions. Sana po, uh, kasi inimbestigahan na yung, yung sa Bamban, dyan sa uh, Senado, Kongreso, eh, isunod na po itong Porac na Pogo. Kasi ang dami nating nalalaman ng mga bagong mga, mga kalokohan na nangyayari dyan sa mga Pogo na, eh, mga latigo. <laughs> Merong mga, Diyos ko po, ano kayang mga illegal, mga krimen ang ginagawa nila, mga scamming. Uh, pag tumingin kayo sa cellphone ko, uh, walang nag, walang nagte-text sa akin, puro mga scammer. Di ba? Bakit pinapayagan niya ng N T C? Na, na akala ko ba, may, kaya nga tayo merong ano, uh, number registration para sa mga ganyan. Eh, ang dami pa rin scammer. O yan pala, baka nagagamit sa ganyan. Nagagamit to get our information para ma-spy sa atin. So, we need to get to the bottom of this. Uh, kailangan imbestigahan at tingnan talaga. Kailangan kausapin yung executive assistant na yan, di ba? Nakasama sa Europe. Di ba? At uh, ayan, ako, ako, parang unfair naman kung aakusahan kaagad ng any wrongdoings tungkol dito si Tatay Harry Roque. So, maganda, alamin lang natin. Para, kasi di natin alam, baka, ang sabi nga nila, baka yung gobyerno natin might be compromised. Baka merong mga nakapasok na, merong mga nabayaran na nakapasok na sa gobyerno, 'di ba? Para makita mabuti bakit, paano nakaabot sa kanila yung mga papeles na yon. Okay, so thank you very much guys. See you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Bye-bye.